Guys, nanguha ako ng puso ng saging. Ano kaya masarap? Ano masarap na luto nito? Nakabida ko sa Shopee nito, oh. Panungkit. Kaya nagpunta ako dito. Diyan kasi si kapitbahay diyan. Mayroon siyang tawag nito, welding machine. Ito kasi dumating sa akin, broken ba? Wasak. So, winilding ko muna. And since nandito na rin lang ako, nakita ko ng mga puso ng saging. And then, lulutuin natin. Ano kaya masarap dito? Kinilaw, ano? <laughs> Kinilaw. Sarap kaya kinilaw. Diyan ako kukuha, oh. Doon banda. Marami masaging dito. Diyan din ako isa kanina. Dito, banda. Tapos doon naman. Doon. Yeah. Week after, yun naman yan. Yung saging talaga na bunga yung kukuhain natin. Ano naman to? Yan. Oh. Pampahinog. Alright.